Sa isang liblib na baryo sa Pampanga, may bahagi ng kagubatan na ayaw lapitan ng mga tao, lalo na tuwing hapon. Tahimik ang lugar, sobra, na para bang may nakikinig sa bawat yapak. Sabi ng mga matatanda, ang lupa raw sa bahaging iyon ay buhay, at ang sino mang magtangkang guluhin ito ay hindi na makakabalik ng buo. Noong unang linggo ng Mayo, dumating si Nestor, isang trabahador na sanay sa mga konstruksyon at paghuhukay. May ipapagawa kasing bagong kanal malapit sa gubat at wala siyang pakialam sa mga kwentong baryo. Para sa kanya, trabaho lang ang lahat. Sa unang araw, habang naguhukay, napansin niyang kakaiba ang lupa. Masyadong malambot, parang bagong halong putik kahit tuyo ang paligid. Pagbaon ng pala niya, may narinig siyang mahinang tok, tok, tok mula sa ilalim. Hindi tunog bato, hindi tunog kahoy, parang tumatama sa isang maliit na bahagi ng bungko. Nagpatuloy siya. Pero ng pangatlong bagsak ng pala, biglang kumapit ang lupa sa mismong talim nito. Hindi gumagalaw kahit hinahatak niya. Habang pilit niyang inaangat, may narinig siyang mahinang tawa. Napakaliit, napakabilis, at galing sa mismong hukay. Kinilabutan siya. Nilingon niya ang paligid pero wala namang tao. Nang sumilip siya muli sa butas, may bagay na kumikilos sa ilalim, parang maliit na kamay na may matutulis na kuko. Napaatras siya, pero hindi siya nagsalita. Iniisip niyang baka pagod lang siya. Kinagabihan, pag-uwi niya sa bahay ng kamag-anak ay ayaw mawala sa tenga niya ang tunog. Parang may humahabol sa kanya mula sa ilalim ng lupa. Tok, tok, tok. At sa bawat tok ay may kasunod na mahinang hagikik. Kinabukasan, pinagpatuloy pa rin niya ang paghumukay dahil malaki ang bayad. Ngunit habang siya'y lumulubog sa trabaho, ay naramdaman niyang unti-unting umiinit ang hangin at ang paligid ay tila nagiging mabigat. Paghampas niya ng pala, tumalsik ang itim na likidong amoy bakal. At mula sa bitak ng lupa, may lumabas na napakanipis na boses na sobra na.
Napatigil siya. Hindi iyon boses ng tao. Malamig, maliit, at parang galing sa bibig na nababalot ng putik. Bago pa siya makatakbo, gumalaw ang lupa. Pumutok ang hukay at mula roon sumulpot ang tatlo. Maliliit na nilalang na kulay abo, may matutulis na ngipin at pulang mata na parang apoy sa ilalim ng putik. Mabilis silang gumalaw, parang mga hayop na sanay sa kadiliman. Dumagundong ang lupa, nahulog kay Nestor. Ang mga duwende ay sabay-sabay na kumapit sa binti niya. May matutulis na kuko ang bawat daliri at maririnig ang pagkapunit ng laman, parang hinahagod ng karayom. Sinubukan niyang sumigaw pero tinakpan ng isa sa mga duwende ang bibig niya ng malalaking palad na puno ng lupa. Nararamdaman niya ang pagpasok ng putik sa bibig at ilong niya habang hinihila pababa. Bago siya tuluyang lamunin ng lupa, nakita niya ang mga mata ng nilalang. Masaya, sabik, gutom. At ang huling narinig niya bago magdilim ang lahat ay ang pare-parehong bulong. "Sa amin ka na." Kinabukasan, natagpuan ng mga kasamahan niya ang pala ni Nestor, nakabaon at nakatayo pero wala ang katawan niya. Sa paligid, ang lupa ay hindi pantay, parang may maliliit na yapak na paikot-ikot. At sa mismong hukay, may mahinang tunog na tumatama mula sa ilalim. Tok, tok, tok. Dahan-dahan, tuloy-tuloy, at sa pagitan ng bawat tok, ang pamilyar na hagikhik. Sa baryong iyon, may bagong babala ang mga matatanda. Kung may narinig kang kumakatok mula sa lupa, huwag kang lalapit. Hindi yun humihingi ng tulong. Naghahanap iyon ng kapalit.